Thank you. So, may o-orderin ako guys. Kapos na naman ako sa bote. So, palagi po akong nagde-deposit. Ang deposit ko po ay 10 pesos. Pero, yung iba, hindi na sinusoli. Hindi ko alam kung bakit. Kaya namili ako. Sabi ko, lahat ng malalaki, binibili ko ng 3 pesos. Kaya tignan nyo, mga madumi na yung iba dyan. Ang utos ko sa kanila ay mamulot lang sila ng bote. Yung nasa gilid-gilid, wag yung nasa labas ng bahay. Ayan, so, kaya yung iba, madudumi. Nakalikom ako ngayon ng 2, 4, 6, 8, 10, 12 na. Ano po? Okay, so palagi ko yung ginagawa guys, noon-noon pa, para makatipid. Kasi hindi ko ba alam kung bakit ang hirap mag ano ng bote or kung saan napupunta yung bote. Kasi yung mga bote ni Jack from San Mateo, dinala na niya yun dito. Sa Red Horse pa lang, dalawang sako na, pero kulang pa din. Ano yan? Kasi guys, sa Coca-Cola, ang deposit na noon ay 6 pesos. Sa Red Horse Grande na malaki, 5 pesos. RC Mountain Dew malalaki, 5 pesos. Tapos sa maliit ay 3 piso na. So, kung sa RC Mountain Dew, 5 pesos sa kanila, nakatipid ako ng 2 piso kasi binayaran ko lang yung mga bata ng tigta 3 piso. So, kung yung mga boteng yon, ilang peraso yun, kung mag-deposit ako nun sa nagdi-deliver sa akin, 5 piso bawat isa kasi malalaki yon. Tapos sa Coca-Cola, 6 pesos talaga. At hindi pwedeng mag-deposit na pala sa Coke. Coca-Cola products, napakahigpit po nila. So, kung wala kang bote, hindi ka madideliveran. Kahit na isa lang yung kulang mong bote, pupull out talaga nila yun. Kaya namimili ako ng mga bote. Kaya sa mga kapitbahay ko dyan, at saka kung sino man yung makapanood dito, soli nyo po yung mga bote sa tindahan, huwag nyo pong i-stock yan sa bahay nyo. Kasi baka kung ano pang mamahay dyan ay delikado. Ibalik nyo po yan sa tindahan para mas mapakinabangan po at makatulong tayo sa kalikasan, diba? Hindi na panay gawa ng gawa ng bote. Mag-recycle na lang sila. So, yun yung tips ko sa inyo sa nahirapan sa bote. Ako, hirapan din ako sa bote kahit namimili ako ng ganyan. Tsaka, syempre, nanghihinayang ako kapag ka nagde-deposit ako. Diba? Nakatipid na ako ng 2 pesos kasi 3 pesos ko lang yung binili sa mga bata. Basta mahigpit na bilin ko sa kanila, mamulot lang sila sa tabi-tabi, wag nilang kunin yung nasa labas ng bahay kasi baka mapahamak tayo. At least kumita na sila, nagkaroon sila ng pera. At the same time, nakatulong din tayo, diba? Kasi nare-recycle natin yung bote eh. Tapos hindi naggawa ng gawa. Lalo na may issue ngayon sa bote ng Coke. Kaya kung bakit hindi na sila nagpapadeposit ng nagpapadeposit. <laughs> Ano? <laughs> Anong load?
Eh,